mga kamashroom, at ibabahagi ko sa inyo yung kaalaman na patungkol dito sa mga sizes niya. So meron tayo ditong bumukang bumuka na talaga na size. Tapos yung ganito, yung pabuka pa lang at button stage. Ngayon, sa bigat, para-para silang mabigat, pero ang makikita natin ay yung lasa. Ayan. Yung masarap, pero mas masarap yung ganito na button stage. At yung ganito ang binenta doon sa bayan. Kung bakit ganito binibenta sa bayan, kasi pag hindi na binenta ng isang araw, magiging ganito. Ganyan. Pag ganito kasi ang binenta mo sa bayan, pag binenta nila hindi nila nabenta, magiging ganito. Ayan, bababa yung presyo niya kasi bababa pag ganitong size na, ganitong itsura. Kaya pag benta sa palengke o mayroong bumibili sa atin, ganito yung ating binibenta, button stage. Pag sa mga kapitbahay lang, kakilala, mas maganda yung ganito. Same sila ng lasa ng ito, pero mas mabigat yung mga ganito. Yan. Yung ganitong pabuka pa lang. Masarap to at mas mabigat. Yan. Mas mabigat siyang ibenta kaysa yung mga ganito. Ayan. Kung gusto ninyong makabenta na mas mabigat, yung ganitong itsura, yung pabuka pa lang. Ganyan, pabuka. Para mas mabigat siya kasi pabuka pa lamang siya. Pero pag ganito, medyo gagaan na siya. Gagaan na yan pag ganitong size. Ganyan. Dapat ganito. Kaya sa nagtatanong kung alin ang mas mabigat, yung ganito na size, mas mabigat. Sa presyo, itong mga ganitong size ay naglalaro na siya sa palengke ng 400 to 600. Sa La Union, naglalaro siya ng 500 to 600 sa palengke. Sa farm gate, ang tinda namin ng ganito ay 400. Pero sa ibang lugar ay 300. Kung bakit 400 natin binibenta, kasi mahirap magtanim ng kabuteng saging. Kaya 400 yung ganito. Pero pag ganitong size na, presyo na lang nito ay nasa 300. Ayan, 300. Bababa siya ng 100. Pag ganito naman na size, same lang siya ng presyo sa ganito.
Ayan. Same lamang siya ng presyo. 400 din yung ganitong size. So sana mayroon kayong natutunan sa mga gustong pumasok na sa pagnenegosyo ng kabuteng saging. Alam niyo na kung paano magbenta ng mushroom. Mga ganito ay naglalaro yan ng kung sa inyong lugar ay maraming supply, naglalaro yan ng 300 to 400. Pero kung kagaya sa lugar namin na konti, maraming lugar, katulad ng Maynila, ganyan, Baguio, La Union, Pangasinan, naglalaro na siya ng 400 to 800 o 700 na presyo. Doon na siya naglalaro. Hindi na siya bababa kasi kulang na kulang yung supply. So maganda yung presyohan ng kabote. Hindi kagaya ng ibang gulay na pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Ito, madalang lamang na bumaba at hindi siya bumababa ng biglaan o kaya tumataas ng biglaan. Stable yung presyo niya, kaya magandang mag-business ng mushroom. So, yan lang. Sana may natutunan kayo at huwag niyo naman kalimutan na mag-like and share ng ating mga video. Malaking tulong na yan sa akin. So, God bless sa inyo lahat.